Ay magkuhan tayo mga kalapatids, kanang magpapakain tayo ng mga alaga natin mga kalapatids. Okay, bye. Kalapatids, nandito na yung mga kalapati natin mga kalapatids. Netoy lang to mga kalapatids. Mga netoy ng kalapati ito mga kalapatids. Putik na yung... Bili ko to sa halagang 150, tatlo. Mga bata mga kalapatids. Goodbye. Mga kalapatids, ang ating borga na kalapati mga kalapatids. Lipling lang yan mga kalapatids. Dumi talaga ng aking mga kalapati. Oh. Gikan mo ako ng pagkain ng mga ahas nila mga kalapatids. Ito mga kalapatids. Laki nito mga kalapatids. Pangamo nito sa akin mga kalapatids. Ah, aray ko. Ay, mga kalapatids. Barako na barako mga kalapatids. Bye. Bye. Isa naman yung ating kalapati, isang kalapati natin mga Johnson. Johnson yar. Pakas na mga kalapatids. Aray ko. Lakas na kalapati yan mga kalapatids. Bili ko lang sa Tongga. Ay, nabili ko to ng napakamura. Kalapatids. Hingal na mga kalapatids. Kanina lang po mga kalapatids. Unahin natin sa plaza namin mga kalapatids. Di na videoan kasi nagbibili kami mga kalapatids. Ito yung kulungan niya mga kalapatids. At ito naman yung isa mga kalapatids. Marami pong itik ng putik. Mga kalapatids. Mga netoy. Netoy. Goodbye mga kalapatids. So, tomorrow. Ating mga inakay mga kalapatids, winalay ko na mga kalapatids. Ang bait nito mga kalapatids. Iyak pa yung aking mga kapatid mga kalapatids. Oh, but laki na to mga kalapatids. Mga ito pala sabihin mga kalapatids, mga araw na ito mga kalapatids, 10 days pa lang mga kalapatids. At ito naman pangalan ng aking mga, ay itong malaking ilok mga kalapatids, si Borga. Si Borga. At yun namang isa mga kalapatids. Yun namang isa. Yan po si The Rock mga kalapatids. Okay mga kalapatids. Bye. What's up?